Uh, Jenson siya. Nang umalis po ang ama ng Jenson, nag-farm na lang po siya. Trabaho siya sa Tibod. Mga six months siguro, ma'am. Upo muna kayo.
Opo ka dito. Sige, sige, okay lang.
Pagkatapos po, ma'am, naghinto na siya. Dito na nag-farm na siya pagkaalis ng sagingan.
Okay, ma'am, ikwento mo nga sa amin, ma'am, kung ano nangyari na umaga na yun.
Ganito po, ma'am. Ang asawa ko, nagising kami four thirty.
Oo po.
Ngayon, nag
Upo ka, ma'am.
nagising po kami, ma'am, four thirty.
Mm.
Ngayon, nag-ibgas siya. Pati ako nag-ibgas na rin. Nagpainit ako ng tubig para magkape kami. Pagkatapos niya magsambayang sa masjid, umuwi siya sa bahay. Nagtimpla ako ng kape. Hindi pa namin nainom yung kape namin. Nag, nakarinig kami ng sigaw na, dapa, dapa, dapa.
Mm.
Ginawa po namin, dumapa kami kasi pumasok na po yung sundalo sa loob ng bahay.
Saan bahay niyo ito?
Yun po, yun po isa.
Ah, okay, okay po.
Pero itong apat po na bahay itong pinasok nila.
Okay.
Yung bahay po namin, isang sundalo ang pumasok.
Oo.
Tapos sabi, tinutukan kami ng ano. Sabi ko, sir, wag po sir, dinapaan ko yung asawa ko. Sir, maawa kayo sir, wala nang kaming kasalanan.
Oo. Tapos?
I D ninyo. Pinakita ko po yung I D ko. Kasi B H W po ako dito sa proper.
Mm-mm.
Pati yung I D ng asawa ko. Lahat po ng I D na pinakita namin. Yung binalik sa asawa ko yung I D, umalis po yung sundalo lumabas.
Tapos?
Yun na, naka, ando naka, ando na, nakadapa lang yung asawa ko, nagdapa din ako. Tapos narinig ko naman, nagtumindi po ako ma'am, narinig ko sa dito sa tapat ng kapatid niya, pumasok yung mga pulis, marami sila.
Mm.
Narinig ko sumigaw yung kapatid niya na, wag po sir, maawa, maawa kayo, maawa kayo.
Mm. Tapos?
Maya-maya nagsabi sila, labas ang mga lalaki.
Oo.
Yung naglabas na sila. First time po ma'am, maganda pa naman kasi nakaupo sila dyan lahat sa upuan.
Oo. Tapos?
Yun na, pagka maya-maya, nagtanong na sila, may nakita kayong dumaan dito na nakadamit ng blue. Sabi namin, sir, wala na kayo nakita kasi nakadapa nga kami lahat.
Mm. Mm.
May tumakbo daw, hinabol nila.
Mm.
Yun, hindi na kami nag-ano, kasi wala kami nakita, ma'am.
Oh.
May nakita daw sila tumakbo, humabol dyan sa may likod.
Ma'am, diretsahan tanong, marami ho bang Dawla Islamiyah dito o may Dawla Islamiyah ho ba dito?
Wala po, ma'am. Halimbawa, yung napatay po nila na sabi nila na Dawla Islamiyah. Kung Dawla Islamiyah po yun, ma'am, siya ang Dawla Islamiyah. Pero kami po dito nakatira, ma'am, hindi. Hindi po yung taga dito, ma'am.
Tayo lang po. Sino, sino po yung Dawla Islamiyah na napatay niyo?
Yun pong hinahanap nila, sabi nila si Arafat. Yun pong nabalik.
Pero napatay yun.
Yun nga napatay, ma'am.
Mm.
Pero hindi po yung taga dito. Hindi po namin alam kung saan nailibing yun.
Mm.
Kung sino kumuha sa municipal.
Uh, so, ma'am, uh, ano po ang plano ninyo ngayon, ma'am?
Ako, ma'am, dito lang sa bahay. Andito lang din kami. Hindi ako umalis.
Wala, hindi ka magrereklamo o ano?
Hindi na siguro ako magreklamo, ma'am. Wala na rin, patay na rin sila.
Wala rin mangyari.
Wala na rin mangyari, ma'am.
Kahit pa paano, ma'am, gusto mo bang manawagan sa gobyerno o sa B A R M?
Yun nga lang, ma'am. Tingnan mo naman, ma'am, yung mga kapatid ng asawa ko. Tingnan mo yung mga anak ko, ma'am. Ako, ma'am, walang problema sa akin. Wala akong anak na maliit. Pero yung mga kapatid ng asawa ko.
Yun lang po sa akin, ma'am.
Ito kasambe niya to ka na maligal to sa sa kana pamembro na dawla.
Maligal kami dito sa, sa ano, ma'am, na hindi kami dawla.
Kada ako madtalo namba.
Ang mga tao dito, ma'am, hindi mga ISIS. Mga B F ang mga tao dito, ma'am. Sa totoo lang. Yung asawa ko B F, ma'am.
Kada ako madtalo namba.
Sa BARMM, baka gusto mo magbigay ng mensahe sa BARMM, sa mga pinuno ng BARMM.
Oh, sana po matulungan nila kami, ma'am, sa nangyari sa amin na apat na magkakapatid binatay. Yan lang po, ma'am.
Okay, ah, uh, sino pa po yung ano, ibang anak niya po yung apat? Oh, so, apat po, sabay-sabay siya nawala ng apat na anak, so masyadong masakit, ano
Mga muslim ka may ka mga muslim po nini.
Muslim kar ka Muslim bunina.
po? Uwe. Babo, ah, nakakaintindi po kayo ng Tagalog?
Mm, kakuha na pero.
Ah, so, paano mo nakayanan, Babo?
Translator.
Yan ang Babo. Ah, I'm sorry for your loss. Ilan ba anak mo, Babo? Ilan anak mo?
Talo karon sampai kanuka kan siya.
Ilan anak mo?
Ka sa kami taw ako buni.
Lima. Lima anak mo.
Oo.
Puro lalaki?
Oo.
Patay ang apat.
Oo. Ika-anim ang babae.
Talo karon bay
Pero da siya, kung sa abroad, ibabay.
Ah, yun yung nagsisigaw na sa Facebook siguro yung nag-ano.
Hmm. Sa abroad, sa Saudi.
Babo, ah, sorry, ah, condolence po. Alam ko masyadong masakit yan. Kahit sino hindi kakayanin yan.
Mapasa, ma'am. Pat katawawatan ka, mapitasan ka. Damo na kasalanan ng mga otak ko niya pinangimatay. Sa katawa to nalupa po sa pulumulok panggalubag sa nanas, sa dul. Apya ila ni recording na sa angkop sa dul na aloy record.
Hmm.
Umanggay umanggay na panggalubag si Ken sa sa nanas. Minulibo siya sa kanumalulang banto kapag sambay sa Jamat sa Sultan. Nadad. Pagkamagan mapitanin ng mga alas singko na na tulong.
Anong pangalan lahat ng dalawa na kuha ko? Anong pangalan ng dalawa? Hmm. Ah, Babo, gu- manawagan ka, Babo, sa BARMM, Babo, na para maimbestigahan nila, na kumilos na sila kasi marami na namamatay dito.
Uwe, uwe.
Sige, di, sige Babo, harap ka dito, Babo.
maligal to sa kila to mga membro na dawla siya
Lawas sa kisangli.
Sabihin mo, Babo.
ISIS.
Uwe, tabangan tabangi kenu.
Dito, Babo, dito ka. Ah.
Siya kana kada ISIS siya king kada adawla.
Hmm, tabangi kenu sa maligal kami. Hmm, kada daula siya sal kami.
Kada ISIS king ka.
Hmm. Yan yang pagtaon sal kami I S I S ada I S I S ya. Panggalabag ki mga otak ko I S I S ya na da mga I D niyan sa sa
Ay.
Di ah.
pun sa barangay, kung di kaya sa mga munisipyo. Kau uh, arman recall ka uh, sa uh, gobyerno na di ka makakuha sa mga kalatas sa munisipyo. Kapengin na mo na daa ba na.
Okay, okay lang, walang problema kasi siyempre mas karamihan sa mga viewers natin Maguindanao and then para mayroon din tayong uh, nanonood na taga-B A R M. So, yun yung gusto mo, Babo, ang dinulog mo sa kanila, humingi ka ng tulong para
Maligal kay siya. Ada I S I S sa kami.
Ah, okay. So, wala na, yung iba po, ay, ay, ito, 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 ay, ay, ito pa pala yung isa, no, kasi apat nga sila dito. Dito, dito.
Asawa.
So, ilan yung anak mo?
Tatlo po, ma'am.
Tatlo, ito yung bunso. Ah, nandito na pangalan ng asawa mo? Anong trabaho ng mister mo?
Yung, yung, no, ma'am. Dati nagtatrabaho po siya sa pinya, ma'am.
Tapos?
Tapos, nung pag panganak namin, huminto siya. Nag- ngayon, nagagulay na lang siya.
Ano ba tanim niyo sa gulayan? Naka-farm?
Kamatis, kahit ano, at talong, pichay. Yan lang, ma'am. Tapos kung wala kami ma-harvest, nagtitinda kami ng fishball.
Hmm.
Doon sa may kanto.
Hmm. Hindi ko na alam kung anong tatanong ko kasi pare-pareho kayo ng halos nagsabay-sabay kayo. Message na lang, ma'am, humingi ka ng tulong o sa ating mga viewers. No, gusto nila humingi ng tulong kung sino po yung ano, may mabuting kalooban at matulungan sila. Sige, manawagan ka.
Message ko lang. Sana matulungan niyo kami. At saka nilinaw ko na walang dawla dito. Lahat na lang ng pinapatay na Muslim, pinalabas nila dawla. Pero wala pong dawla dito, ma'am.
Ano ba ang kwento mo nga sa akin, anong nangyari? Natutulog ba kayo ng oras na yun? Gising na kayo?
Gising na yung asawa kasi, ma'am, kasi mag-ibada siya, ma'am. Magsambayang siya ng subo. Narinig na lang namin niya, maraming tumatakbo dyan sa dryer, ma'am. At saka nagsisigaw ng move, move. Yun, sinipa na, bawat isa sinipa na yung mga pintu, pintuan namin.
Binaril ba agad ang asawa mo sa harapan mo?
Hindi.
Saan nabaril asawa mo?
Tinanong muna siya. Tinanong muna siya kung sino siya. Tapos sinabi ng pangalan niya yun, labas, labas ka, labas. Sabi, sinabi ko na, wag sir, wag yung kunin yung asawa ko, sir. Pinalabas lang ang mga lalaki, ma'am.
Saan siya binaril?
Ang nakita ko, ma'am, tinali sila, tapos pinagtatanggal yung tali. Ang dalawa, pinapunta doon, ma'am.
Sa dulo.
Tapos, ang dalawa, pina, pinapasok dyan sa bahay, ma'am. Tapos yun na, ma'am.
Nabaril na.
Oo.
Hindi naman naka...
Nagbibideo naman ako, ma'am. Tapos nakita nung pulis, kinuha niya yung cellphone ko.
Ganun ba? Gusto mo ba magbigay ng mensahe sa mga pulis?
Wala na akong mensahe kasi sa kanila naman yung batas, ma'am eh. Natakot kami, baka balikan niya kami, ma'am.
Okay. Sige. Ano ka, ano, Tatagan niyo lang yung loob ninyo, no?
Ando rin sa katawan to.
Kahit karoon tayo dasal. Nangyari na, kahit anong gawin natin, nangyari na to.
Katambuatan. Anto ba pangwata ni
Manawagan na lang tayo na sana matulungan sila.
Pa ino iwata ni nanto sekan.
Sana ang barmm kumilos na maimbestigahan talaga kung ano talaga yung totoo.
Adani ang duman makabit.
Kasi kung miyembro tayo ng Dawla Islamiyah, hindi naman talaga tayo makakuha ng mga I D sa barangay, sa munisipyo, o kung sa ano pa. Kasi uh, sa dami-dami ng mga coverage ko dito sa Polomolok, puro Dawla Islamiyah na lang ang naririnig ko. Kung siguro ako, member ng Dawla Islamiyah, alis ako dito dahil alam ko mainit ang Dawla Islamiyah sa lugar na to. Pero ang nangyari, ganun pa rin, patuloy pa rin. Halos nga sabi nila, paubos na ng paubos ang mga lalaki dito. Ano po ang susunod? Kaya po sana sa mga taga-B A R M, sa nanungkulan sa B A R M, sana po uh, kumilos na po tayo, mag-imbestiga. Hindi po natin kinakampihan kung Dawla Islamiyah man ang mga yan, pero kailangan na po natin mag-imbestiga nang sa ganun malaman po natin ang katotohanan dito. So yun lang po at magandang hapon po sa inyong lahat.